Okay, yan. Mga kamukil, good morning. So update tayo dito mga kamukil, ah. Panabo project namin. Okay, ayan yung trabaho nila mga kamukil. Ayan yung trabaho ng mga kamukil, no, nagkakape. <laughs> Kasi maulan na naman dito mga kamukil, oh.
Kape muna, kape.
Maulan na Lunes dito sa Panabo City. Yung aming nararanasan ngayon mga kamukil. Mga kape nila, ito. Bigay ni ma'am, no? May-ari dito. Thank you so much, ma'am. Ayan. So, yung trabaho namin ngayon mga kamukil, dyan, papalayout na tayo ng pader. Yan, diretso na yan. Para pag makapailan kami dyan mga kamukil, makapagpatay ng poste, tapos mapailan siya kahit tatlong patong, ikakalat na namin itong lupa na to, papunta doon. Para flow-flooringan na naman namin, no? Para malinis na tong area. Oh, ito yung trabaho namin ngayon. Oh, dito sa loob, ayan, si Ryan, naghuhukay siya. Kailangan maiplato dito mga kamukil para sa pag-flooring. Preparation natin sa flooring, no? O, dito sa ating C R, kakaroon tayo ng dropping dito na three inches yung ibababa natin mula dito sa uh, main flooring ng bahay. Tapos dito mga kamukil, itong countertop natin, yan, ang magiging forma nito, pa-letter L tayo dyan. Dyan malalagay yung washing area, yan. Tapos papunta dito, ikot dito, no? Nagpa-letter U yung ating ano dito, countertop. Yun yung gusto ng may-ari. So mamaya, ito napatag na to. Sand bedding na naman o gravel bedding tayo mga kamukil. Ayan. Matapos to dito, papunta doon, gravel bedding tayo. Para uh, ready to flooring na. O, bago tayo mag-flooring, kailangan masit-upan muna natin ng sanitary, no? O, naiwanan ko na sila mga kamukil kung paano gawin. Larayan. O, ako ngayon aalis para bibili tayo ng gamit sanitary, no? Para ma-sit up at na ma-flooringan na nila. Tapos dito, ito yung isang kwarto dito sa ground floor. Ayan. Nagtatanong pala sa aming poste. Ayan, ano daw yung laki ng poste namin? Ah, uh, twenty-five centimeter yan mga kamukil, kwadrado. Tapos, uh, gumamit tayo ng anim na bakal na twelve millimeter. Yun yung ano natin dyan, ha, sa mga nagtatanong. Anim na bakal. O, pwede naman kayong ano, uh, apat nang nabakal dyan. Pero dapat sixteen millimeter kayo. Huwag yung twelve millimeter lang. O mag twelve millimeter kayo mga kamukil, kailangan uh, anim na bakal siya. Tapos, yung spacing natin, uh, digkitan natin, no? O, yun yung importante, yung spacing ng ating mga lateral.
Tapos no, mapapansin nyo may mga part dito naging stiffener na lang kami. Ano? Tulad dyan, stiffener. Kasi yung bubuhatin lang yan mga kamukil, bubong lang, wala nang iba, no? Itong mga columns natin na kwadrado, magbubuhat pa yan ng second floor sa taas, no? O inuulit ko, maraming nagko-comment, komento, may second floor pala yan. Ah, ganun lang kalaki yung poste, no? O yung poste na yan mga kamungkil, ah, sapat na yan, no, sa second floor na ilalagay ko sa taas kasi gaya ng sabi ko, light material lang tayo dito. Hindi po konkreto sa taas lahat, no? O yung mga nagko-comment, tapusin nyo muna kasi yung video para maintindihan nyo mabuti, no? Kasi kung ah, may konkreto tayo sa taas o konkreto yung ating second floor sa taas, o alam naman natin yan, no? Ako bilang isang contractor, alam ko na yan. So itong mga trabaho namin, kung ano man yung mga diskarte nyo, diskarte nyo yan, yan, no? Ang sa amin din, ito rin diskarte namin. So, ah, alamin natin, no? Bago tayo maghusga, bago tayo mag-comment, lalo na sa mga construction vlogger na katulad ko. Ang daming mapapansin ko kasi mga kamukil, no? Ah, may mga negative talaga, negatibong tao na akala nila ah, mali yung ginagawa sa nagtratrabaho, di ba? O, pangit po yun, yung mga ganyan. So, wala naman tayong magawa dyan kasi opinion nyo yan. O, congrats na lang sa inyo, no? So, hindi po tayo aabot sa ganito ah, kung wala tayong experience sa paggawa ng bahay, no? Hindi po tayo aabot ng ganito. Ah, simula nung nag since nagba-vlog ako mga kamukil, naka one thousand videos na tayo, lahat na content ko puro paggagawa ng bahay kasi yun, ito yung trabaho ko. Pero hindi pa ako pumasok ng pagiging vlogger. Dati na akong construction worker mga kamukil. Isa din akong construction worker na gumagawa ng bahay hanggang sa umabot sa puntong inaasahan ako lagi ng ating engineer, hanggang sa nagsulo na ako mga kamukil. Hanggang ngayon narating ko na to, no? So sa experience lang ng ganito mga kamukil, itong second floor na light material sa taas, dito ako sumikat sa pagbablog, no? Dito ako sumikat. Hindi ko lang pinagmamayabang yan mga kamukil. Ah, kung tutuusin, pwede na tayong magyabang eh. Kasi ang dami na tayo nating ebidensya o puro iba, no? Ah, i-search nyo yung mga video ko. So, ilang bahay na yung niyari ko, siguro. Simula nung nagbablog ako, kulang-kulang thirty eh. O mahigit thirty na bahay na yung nayari ko na light material sa second floor, no? O may ginagawa pa ako mga kamukil. Maniwala ko hindi, walang poste, yabi-yabi lang lahat, no? Yung dating ground floor. O pinatungan ko siya. Dapat kasi calculation bago gawin. O makompute mo naman yan mga kamukil kung ilang tiluna, uh, tulinada yung ipapatong natin sa taas. Basta light material lang, gaya ng mga tubular, si channel, yun lang yung gagamitin natin. Makukompute natin yan. Ayan.
So yan lang mga kamukil. Oh, ang laki ng ating poste sa nagtatanong, twenty-five centimeter kwadrado yan. Yan lang yung ating maisasagot. So magkano daw yung budget sa ganitong klaseng bahay? Ah, ang daming nagtatanong, lalo na sa vlog natin, no? Makikita yung mga nangyari nating bahay. O ako po hindi makapagbigay sa inyo ng ah, estimate o partial kung magkano. Kasi mga kamungkil, yung paggagastos ng bahay, magdidepende po yan sa disenyo ng bahay nyo o anong klaseng finish yung gusto nyo mangyari sa bahay nyo, no? Doon po yung magdidepende yung laki ng gastos nyo. Yan. O dito, uh, may nagtatanong ano daw yung labanan sa pangungontrata ko. Meron akong tatlong pinagpipilian mga kamukil sa aking kliyente. Merong pakyawan, porsyento, at saka labor materials. So yung tatlo na yan, i-discuss ko sa kliyente ko. Siya na yung magdi-decide kung saan siya, no? Ito mga kamukil, ano to? Labor materials ako dito, no? Sa akin na lahat to, lahat-lahat sa akin na. So ang diniscuss ko sa may-ari, kasi ito yung napili nila, labor materials. Sabi ko sa kanila, bawat dating ng materials, ma'am, bantayan nyo kung anong materials binibili ko, no? Kasi yan yung isa sa madalas na mangyayari kapag makakasagupa tayo ng mga kontraktor na uh, madugas, no? O pagka ganyan mga kamukil, laging tandaan natin yung mga binilibing materials, tingnan natin. So sa akin mga kamukil, dinidiscuss ko yan. Bawat dating ng materials, pinapatingin ko sa may-ari. Makikita niya mga kamukil na uh, hindi po tayo nandadaya sa trabaho. Ibibigay po natin yung ating uh, magagawa, no? Uh, lumaban lang tayo ng patas, yun yung pinaka-importante. Okay, abangan nyo lang to mga kamukil. Pagyari namin sa second floor. Ngayong linggo na to, makapag-umpisa na kami sa second floor, no? Ito na lang na poste yung aking hinihintay. Ito, stepiner lang to mga kamukil. So hindi naman masyadong mabigat to. Yung ano niya, kasi may isang poste dun sa pinakadulo. Tapos yung ipapatong ko dito, si channel, no? Mula dyan sa poste na yan. O, abangan nyo na lang. Marami ako ipapabot sa inyo na diskarte o kaalaman dito kung paano umpisahan yung paggawa ng second floor na light material sa taas. Okay. Sabi sipag ni Parekoy, oh. Parekoy! Shout out sa mga kababayan nating Islam. Shout out sa inyo lahat. No, kasama natin si <laughs> Hindi, kababayan nating Muslim to, mga kamukil, ah. O, nandito sa atin. O, shout out sa mga kapatid nating Muslim. Shout out sa inyo lahat. Thank you.